Hello, hello mga kabisnes. Good morning sa ating lahat. So ito po mga kabisnes. So bali nagkukuting po tayo ng ating fried chicken. So bali ito po ang ating procedure na ginagamit sa ngayon. So binabutter natin ang ating chicken, tsaka natin inilagay natin sa ating dry na mixture sa ating breading mix. So bali pangalawang coating na po iyan. <clears throat> So ganyan po ang ating procedure na ginagamit mga kabisnes. So pwede rin tayong gumagamit nung yung dry, wet, dry. So pwede din 'yon. Pero ito ang ginagamit ko sa ngayon kasi mabilisan to eh. Mas mabilis to na proseso. Pero mas maganda ang texture doon sa dry, wet, dry kaysa ganito na procedure. Pero okay lang yan mga kabisnes. <clears throat> Ang importante naman dyan yung timpla, yung lasa natin sa ating fried chicken. <laughs> So, yan po. So, pasensya na po tayo sa ating area. So, parang kung tingnan parang madumi, pero malinis po ang ating dyan, ating mga pagkain, ating lugar. Siguro sa camera lang yan siguro, sa effects ng ating camera. Parang tingnan ng ating area, pero malinis po dyan. At ano lang siguro, dahil din siguro kasi masikip ang ating area. So yun po mga kabisnes. So yan po ating second coating sa ating dry mixture. So ating hinahalo-halo ang ating manok. So yun, mayroon akong lastiko <laughs> para hindi tayo mahihirapan kasi matatanggal kasi yung gloves ko pag hindi ko nilagyan ng lastiko. So yun po mga kabisnes. So halo-halo lang ng mabuti, haluin lang ng mabuti. So huwag tayong mag-alala kasi gagamitan natin yan ng strainer para mataktak natin yung mga hindi na dumidikit na mga harina para hindi mapunta sa ating mantika. So yun po ang ating texture, oh. Napakaganda. Tamang-tama lang, hindi siya malipis, hindi rin makapal ang ating texture sa ating fried chicken. So yan po. <clears throat> So yan po, inaalog-alog natin ng ating fried chicken para matanggal yung mga hindi na dumidikit at hindi mapunta sa ating mantika. Para hindi rin madaling maubos ang ating mantika at hindi madaling umitim ang ating mantika. So mas maganda gumamit tayo ng ating strainer. So yun po, nilagay ko yung aking thermometer. Kaso hindi na pala gumagana, sira. Kasi nalaglag kasi yan yung ano ko, yung thermometer ko. Mumurahin na kasi yung binibili ko, mga nasa 100 plus lang kasi yung binili ko. Tapos hindi siya pwede pag laging nalaglag. So ilang beses kasi siya nalaglag kaya hindi na gumagana ang ating thermometer. <laughs> So bali ano na lang, in-estimate ko na lang ang ating temperature sa ating mantika. So bali ano lang pala, nasa 350 degree ang tamang-tama na temperature sa ating mantika bago natin ilunod ang ating manok. So yun po. So yun po ang pinakamaganda na temperature at i-maintain po natin ang temperature na 350 degree hanggang maluto ang ating manok. So ganyan po ang pagluluto ng ating fried chicken para hindi siya tumigas ang ating manok at hindi rin siya hindi rin siya <laughs> lumiit kasi pag malamig kasi lumiliit yung ano mo, lumiliit yung manok mo tapos tumitigas. Dapat tamang-tama talaga ang kanyang init. So ganyan po mga kabisnes. So bali sa mga baguhan, observe observe lang kayo sa mga pagluluto nyo. Ganon din ang ano ko, yung sa akin dati. Yung texture, hindi ko makukuha talaga yung tamang texture hanggat sa nakukuha ko, try and try lang. So bali mga 3 years na po ako nagbibinta ng ating fried chicken. So sa gitna ng mga katumalan, so nalagpasan po natin ang sobrang hirap <laughs> sa pagbibinta. So tulad ngayon mga kabisnes, sobrang tumal ngayon kasi wala pang pasukan. So malapit na tayong makasurvive sa pasukan. <laughs> So mga ilang araw na lang, pasukan na ulit. So bakbakan na naman tayo ulit sa ating fried chicken mga kabisnes. So ganyan lang, tiyaga-tiyaga lang. So yun po. Bale yung mga namumuo na natitira din sa ating strainer na naiiwan sa ating strainer. So nilagay ko dun sa isang palanggana ko kasi pwede yun natin gawing butter. <laughs> So yun po mga kabisnes, para walang sayang sa ating breading mix. Dapat ganun lang. Tipid-tipid lang sa ating mga gamit para hindi tayo malugi sa ating business. So, yan po. So, bali hindi ko kinakat ang ating video mga ka-business para masundan nyo ng mabuti ng ating pagluluto, ang ating procedure. So, ganyan lang po talaga ang ating procedure. Paulit-ulit yan, mga kaya nga hindi na ako, minsan lang ako makagawa ng video kasi yung mga dati kong video at sa ngayong bago, pare-pareho lang naman ang ginagawa. So, paulit-ulit lang ang ating mga ginagawa. So, yun po. So, bale nililinis ko ang ating area mga ka-business pagkatapos ko magluto. Kahit pagkatapos niyan, maluto na yan, tapos mag-coating ako ulit. So, nililinis ko talaga. Kada matapos ako mag-coating, nililinis ko talaga ang ating lamisa para walang langaw, walang hindi madumi tingnan, hindi magulo tingnan. So, yun po. So, ayan, ginagalaw ko muna, tinitingnan ko muna kung tumigas na ba ang ating manok, yung kanyang coating. So, tips ko, huwag natin galawin ang ating fried chicken hanggat hindi siya tumitigas. So, yun po, para hindi mga matanggal yung mga coating niya. So, dapat patigasin nyo muna ang ating coating bago nyo galawin ang ating manok. So, ganyan po ang diskarte dyan mga kabisnes. So, bale kung napapansin nyo mga kabisnes, dalawa ang ating tangke. So, para reserba kasi yung isa, para hindi tayo maabala pag nauubusan meron tayong kaagad na pamalit sa ating tangke. Kasi minsan kasi nauubusan tayo habang nagluluto. So pag na ganon, masisira po ang ating manok pag nauubusan tayo. Tumitigas po yan pag hindi po siya na palitan kaagad ng gas. So dapat may reserba po tayo mga kabisnes. So yun po ang ating ano. So yun o, ginagalaw po na to. Bale ano to? 25 pieces po to ang ating nilulunod sa ating kawali. 25 pieces po yan mga kabisnes. So nasa 21 inches po ang ating kawali, yung kanyang laki. Nasa 21 inches. At ang ating burner po is dalawang ano yan, dalawang labasan ng apoy. Hindi ko alam kung ano tawag yan. So yun po <laughs> mga kabisnes. So ganyan po ang ating itsura sa ating tindahan. <laughs> So yun po ang ating ano, isang pang pinagkikitaan. Mayroon tayong printing. So marami akong nagpapa-ID. Ayan o, ang dami nagpapa-ID sa ngayon kasi ano, mayroon kasi bagong bukas na mall dito sa lugar namin. Tapos yung mga empleyado nila requirements nila yung ID photo nila. So yun po, dito po sila sa amin na ano, na nagpa photo ID. So yun po, bali 200 sila ka empleyado nga nasa amin nagpapa photo ID. So tiba-tiba din ang ating ano diyan, kitaan sa printing. So yun po mga ka-business. So yan, hinahalo-halo natin ang ating manok para mapantay din ang kanyang luto. Yan, para maluto siya ng mabuti. Kasi mayroon kasi mga side na hilaw pag hindi natin yan hinahalo. So yun po. Ganyan lang. Halo-halo lang. Kung dahan-dahan lang paghalo kasi baka matapon yung mantika at sayang naman. At para hindi din mas matatanggal yung mga coating ng ating manok. So yun po. So dapat maintain talaga ang ano, ating temperature sa ating mantika. Dapat 350 degree talaga hanggang maluto yan ang ating manok. So yan po. So tingnan nyo na lang yung ating oras kung ilang minuto yung ating pagluluto sa ating manok. So pwede nyo tingnan yan. <laughs> So ayan po. So pinapakita ko ang ating lugar yung ganyan po ang ano hitsura sa ating lugar. So napaka ano talaga, hindi siya matao ang ating lugar. So kasi wala pa, lalo-lalo na ngayon na wala pang pasok. So wala pang pasukan sa eskwelahan, kaya ano talaga ang ating lugar, hindi siya matao. So yun po. So ganito po ang ating lagayan ng ating gravy, nasa takuri. Takuri po ang ating ginagamit <laughs> para ano, para hindi siya madaling lumamig. So ayun po. Yan po ating gravy. Oh. Kunti na lang. Ayan na. Kunti na lang ating gravy. So ayun po. Ganyan po ang texture ng ating gravy. Napakasarap yan ng ating gravy mga kabisnes. So yun po ang binabalik-balikan ng mga bata, ang ating gravy. So yun po mga kabisnes. So ayan. Sino to? May nag-ano. Mayroon tayong customer. So yun po, malapit na po maluto ang ating ano, ating fried chicken mga kabisnes. So tiyaga-tiyaga lang sa ating video na medyo mahaba ang ating video. So Kung gusto nyo talagang sundan ang ating pagluluto at ang tamang oras na ating pagluluto, pwede nyo tingnan ang ating oras kung ilang minuto yung paglunod natin kanina, paglunod hanggang sa paghain natin sa ating manok. So makikita nyo yun ang ating oras. So nasa ano siguro to, nasa mga 8 to 10 minutes siguro to na ang ating manok pagluluto, nasa 8 to 10 minutes to. So ayun po. Ganyan lang. So ayan. Hinalo-halo. So kung napapansin nyo mga business, ang ating manok is wala siyang ano, walang dugo. Walang dugo na lumalabas sa mga joint-joint sa ating manok, sa buto. So ang diskarte po dyan mga ka-business, para walang dugo ang ating manok na lumalabas sa mga buto, hindi umitim yung mga buto ng ating manok, ng ating fried chicken. So huwag kayong gumamit ng frozen nga manok or huwag nyong ilagay ang inyong manok sa freezer. So dapat hindi nyo siya pinipreezer ang ating manok para hindi siya umitim yung buto. Pag niluto mo, hindi lumalabas yung dugo. Dapat ano lang siya, pag stock ng ating manok is nasa ano lang, nasa cooler or sa foam at yelo lang talaga yung ating ginagamit. Ibinabaon natin sa yelo ang ating manok. So hindi natin pinipreezer ang ating manok. So ganyan po ang diskarte po. At ang ating pagmarinate sa ating manok is brining po ang ating procedure. Brining po ang ating procedure mga ka-business. So bale ano, ang ating pag-brining, so yun na po yung ating pag-marination. So ganyan, ganun po ang ano ko, ang procedure ko sa pagtimpla ng ating manok. So tingnan niyo mga business, walang dugo, di ba? So ganyan po, wag natin yang ano, wag natin ilagay sa freezer. At i-brining po natin ang ating manok para makadaloy yung dugo, lumalabas yung dugo sa ating manok, pupunta sa tubig. So ganyan po. Bale sa ating pagbabrining po mga ka-business, isang cup po ang ating ano, isang cup bawat kilo, isang cup na tubig sa isang kilo. So ganyan, ganun po ang aking pagmarination. So bale, hindi ko alam kung sino nag ano yung brining na tawag na brining. So Pero sa akin, hindi, yung pagtitimpla ko ng sa aking manok, marination talaga yun. Tapos lagyan ko lang ng tubig para maging juicy yung kanyang ilalim. So yun po. So hindi ko alam kung brining pala ang tawag nun. So ngayon lang ako nalaman na ang tawag pala nun is brining. So yun po mga ka-business. <laughs> So malapit na maluto ang ating fried chicken. So yun po mga ka-business. So lagay lang natin ang ating kamera sa taas kasi mahirap maghain ng manok na isang kamay. <laughs> So dalawang kamay talaga ang ginagamit natin sa paghain kasi mabigat yan. So yun po mga ka-business. So bali ipapakita ko sa inyo mga ka-business ang ating texture. So hintay-hintay lang at tiis-tiis lang talaga mga ka-business sa ating pagluluto kasi hindi natin kinakat ang ating video. So matagal talaga ang ating video, mataas. So pwede nyo namang i-fast forward ang ating video kung na ano na kayo, <laughs> nababagot <laughs> sa ating video. So yun po, sinasaan po natin ang ating manok, ay ating manok, ang ating mantika, sinasaan natin para matanggal yung mga lumulubog na mga harina. So yun po. Ganyan po ang ating manok. So tingnan nyo mga ka-business. Ganyan po ang ating texture, oh. Hindi siya makapal, hindi rin siya manipis. Tamang-tama lang. Yan po. At napaka-crunchy.